Paano kumuha ng S S S P R N sa inyong cellphone sa My dot S S S app ngayong twenty twenty-five? Narito ang pinakamadaling paraan at less hassle sa pag-generate ng P R N. Sa inyong cellphone screen, hanapin lang ang My dot S S S app. Pag nahanap na, i-click lang ito. Ganito ang lilitaw. I-click lang ang Social Security System. I-type ang inyong user I D at password. Pagkatapos, mag-login. Lilitaw ang inyong profile S S S account. I-click lang ang P R N na makikita sa bandang kanan at lilitaw ang contribution. I-click lang ito. Kung nakasulat, no records found, para makagenerate ng P R N, pindutin ang Create sa bandang ibaba. Ganito ang lilitaw. I-select ang membership type kung ikaw ay voluntary o O F W. Pagkatapos, mag-select ng applicable period na babayaran ninyo o i-contribute ninyo sa S S S. Pagkatapos, piliin na ninyo ang inyong contribution sa pamamagitan ng pag-select ng premium. Kung ang babayaran lang ninyo ay Voluntary Pension Booster, itik lang ang box na may nakasulat Voluntary Pension Booster Only. Kung ang babayaran ninyo ay Voluntary Pension Booster at S S S Contribution, hindi na kailangang itik ang Voluntary Pension Booster Only. Sulat ang halaga ng direkta sa Voluntary Pension Booster Amount. Kung S S S contribution lang ang gagawin, wala kang ititik na box at wala ding isusulat sa Voluntary Pension Booster Amount. Pagkatapos, i-click ang Generate P R N. I-click lang ang OK. Pagkatapos, i-click ang OK, lilitaw na ang inyong P R N at pwede na itong bayaran.